Kakain ng almusal sa uma. Ito po, fresh na sita, okra, fresh na papaya. Bubuksan po natin para makain. Bali, ito po yung pagkain namin sa uma. Fresh papaya po ito. Galing po sa mini garden. Tigas ha. Kain po tayo. Bubuksan po natin yung papaya gamit ang kutsara. Ito po, may dumapo na langgam ha. Gigil na gigil ako <laughs> sa kakabukas pa. Oh. Ito po. Pwede nating makain. Ito yung buto niya. Kakayurin ko muna bago ako magsubo. Saan ba? Dito. Pwede po natin itong itanim, mga anang, ang buto ng papaya. Ito ay tinatawag po namin na solo papaya po. Ito po ay organic. Hindi po ito ginagamitan ng pesticide o synthetic man lang na pamatay insekto po. Ito po, uunahin ko muna ito ng subo. Crunchy po. Ito po kanin. Bibitawan ko muna.
Kakagatin ko lang ito po. <laughs> Lang, sarahin ko lang parang masagwa tingnan. Ito ang buhay sa uma. Survival po. Survival. Oh. Ito po, okra. Fresh din po ito. Kaya pwede din natin makain na hindi na lulutuin. Una ko pong kinain yung ano, papaya kasi po siya ang nauna na pong nabuksan. Ito po yung okra. Bali gulay po. Buhay sa uma. Survival po. Kahit wala na pong ulam, may kanin lang po, prutas. Ito po. Kahit hindi na po naluluto na gulay, pwede na pong makain. Mukhang umaambon ah. Nakakabitin kumain. Okay lang. Ulan. Hindi na po kami magdidilig. Kailangan po yung matubigan yung tanim namin na ano po, yung lumalakas ah.
Sige po, liligpit ko muna po. <laughs> Ay, nako. Saan ako nagkaroon ng video, nagba-vlog, eh, saka pa yung ulan. Pero okay lang. Nakakatuwa. Ito. Isang lipatan lang. Pwede na. Sige po, tuloy po yung video natin, ha. Oh. Silong ako. Ito po, yung taniman namin. Yan. Salamat sa ulan. Nadiligan. Op. Dito nga pa. Dito pwede palang pumisto ng pagkain. Kaya lang doon ko pinatong yung camera. Sa labas. Sabihin sa uma talaga. Sige po, ito yung pagkain ko. <laughs> Uurong ko muna to. Ito, bubuksan ko, ah. Ayun. Mga kalabasa. Harvest po namin dito nung November. Ngayong December po. Ito pa, buhay pa din po. Reserba po sa pangangailangan. Ito po, papaya pa din po. Ito yung okra. Ayun, o. Ito po yung mga pa namin, mga concoction na gawa. Ayan. Ito, pagpasensya na po, may parang may advertise, pero ganun talaga, bote. Ito, pwede namin gawin. Ito yung isa po. Bilis siguro ng video ko, ah. Sige po. Nakapasilong po ako. Kaya, ito yung pagkain ko. Kwento na lang po ito sa uma. Sige po, pagpapatuloy ko na yung kain ko. Kayo. Fresh na papaya at fresh na okra. Maski na po wala pong ulam, ang buhay sa uma, survival po. Pwede po tayong mabuhay dito na mailap man ang masarap na ulam, makakain din tayo. Sige po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Pagkain sa uma. Organic po ito.